Ito po yung ulam na hindi na po kayo magdadalawang isip lutuin dahil mai-imagine na kung ano lasa. Siyempre masarap! Bola-bolang veggie. Veggie bola-bola. Narinig po! Sarap! Konting bawang. Pagkatapos ng bawang eh, konting sibuyas. Basta kahit ano pinagdadaanan, kung mahirap man, ngiti-ngiti lang. Katulad nito, walang haluhok na baboy. Ating bola-bolang veggie. Napansin ko, kapaki-pakinabang po ang aking veggie bola-bolang nabili sa tindahan ng isang araw. Tignan nyo, oh. Lagyan na po natin ng konting paminta. O, Pinoy na Pinoy, ha? Patis po, patis. Sige po, haluin natin. Sasama ko na po itong ating tinuyong kamatis. Sun-dried tomatoes po ito. Kung wala po, kahit na mo yung sariwang kamatis, basta malakit sariwa, yun na isama nyo. Kapag ka walang sun-dried tomatoes, sariwang kamatis, tanggalin nyo yung buto. Lagyan ko po ng mainit na konting pasta water, ha. Halo po ng konti at naninikip na eh. O, ito po yung dalawang lata ng tuna. Veggie bola-bola at tuna po ang aking ginagamit ngayon. Sasama ko na po ire, oh. Konting pasta lang po. Pinakukulong ko ng tubig at uh, nilagyan ko ng konting asin. Pinakuluan ko ng mga walong minuto at maliliit lang naman itong pasta. O nakita nyo, sinasama ko po yung pinagpakuluan ng sabaw. Mainit pa siya. Para may konting sabaw-sabaw ng konti. Mga dalawang tasa po yun ng mainit na pasta water. Isama na po natin din eh. O kung meron po kayong berde, ito po spinach, sariwa. Dahil natira lang sa akin to, kung wala po yung malunggay, o kaya na may talbos ng kamote, yun, bagay. O lagyan niyo po ng isang lata, maliit na lata lang po ha, ng all-purpose cream. Sige, halo. Bago niyo po patayin eh, lagyan natin ng keso, na ginayat na keso. Ito po yung mozzarella. Kung ayaw niyo eh, okay din naman. Hmm. Hinaan po natin ang apoy. Takpan natin at hayaan nating matunaw yung keso. Hindi ko pa siya kinakalikot ha. Sandali. Mas mainam eh, lagyan natin ng itlog para kumpletong-kumpleto na ating pagkain sa isang araw. Ayos po ba yan? Hmm. O yan, champion. Lagyan natin ng konting paminta sa ibabaw. Konting asin. Hmm. Kung meron po kayong konting oregano, lagyan nyo ng konti para may lasa-lasa ng konti. Takpan po natin at hayaan nating mahina yung apoy at nang maluto yung itlog sa ibabaw. Makalipas po ilang sandali, nakita nyo, luto na po yung itlog sa ibabaw ha. Mahina lang po ang apoy. Lagyan natin ng konting ketchup sa ibabaw. Iyon. Patay nga po, tapos na. Teka po, matikman. Sumandok tayo ng konti at malaman natin kung ano itong pinagkakakana natin din eh. <laughs> Narinig po! O hindi ba ayos na ayos yan? Walang karnito ha! Sarap! Basta wag niyo pong titigilan ang kalalagay ng mga comment din sa baba. Binabasa ko po yun at sumasagot po ako sa inyo. Bukas, iba na naman ang ulam natin. Sasarapan ko po yung simple mga rekado at mura. Yun ang gusto nyo, di po ba? O yun ang gagawin natin. Ron Bilaro po!